Umagang-umaga nga ay nag-alsa balota nga itong magnanay. Dahil kagabi pa nga ay inaaway talaga namin. Dahil sobrang ingay nga at yabang niya ay pinaalis na nga namin sila. Kaya nga pagkagising ko nga ay nagulat talaga ako na halos lahat nga ng gamit namin ay binitbit na nga niya. Kaya pati ang sasakyan ng kanilang mga gamit na tricycle ay sobrang aga din. Hindi ko nga alam kung anong oras siya nag-impake at wala man lang kaingay-ingay. Kaya ayan, punong-puno ang tricycle, pinagkasya talaga lahat ng gamit nila. Ito naman na pinsan ko na may-ari ng sasakyan ay tinalian talaga niya ng mahigpit ang mga gamit para wag mahulog daw. Balak ko sanang kunin ang upuan at baka nakatayo na kami pagkakain nga. Pero hindi ko nga nakuha at nakatali na nga ng mahigpit. At wala na rin akong nagawa at sa kanya naman talaga lahat ng gamit na yan. <laughs> Hinintay na nga lang niyang magising ang kanyang anak na si Musume para nga mabihisan at makaalis na nga sila. Wala na ngang ligo-ligo yan at talaga namang hindi sila naliligo. Char! <laughs> Excited lumayas yarn. <laughs> At ayan nga, hinahanap na niya ang mahiwagang jacket daw niya na isusuot niya at magmumotor lang daw siya. At ayan nga, handang-handa na ngang umalis ang bruha. Eto nga, sasama pa nga ang kapatid kong walang hiya. Nalaka mo ya gusto man guide na maglayas. Char! <laughs> Pero babalik din daw naman siya ng maaga. Sumama nga lang talaga si Tita Isti para wag umiyak nga si Musume pagpaalis na nga sila. At ayan nga, nauna na ang tricycle na sinasakyan nga ng mga gamit nila. Alam naman kasi nila kung saan lilipat nga si Musume and Mommy vlog. Hindi pa nga sila nakakaalis, ito nga si Musume ay umiiyak na nga agad. Pati nga ni si Mama nakabantay man ta nalilipagaw na kunutulos kay Musume. At bago nga sila umalis ay nagbalot muna si Tita Isi ng pagkain nga ni Musume. Para nga may mga ngatngat si Musume habang nga nagbibiyahe at wag na nga umiyak. Inakay na nga ni Mama si Musume na sumakay na nga sa motor habang nga tumigil na nga sa pag-iyak. At maya-maya nga din ay umalis na nga sila. Oh, mga kamari Martes, hindi po namin sila pinaalis. Talagang lumipat na po talaga sila sa bahay nila. Bali dito nga lang po sila sa malapit lumipat at kayang-kaya nga po namin silang puntahan. Nung nakaraan pa nga sana sila lilipat, kaso nga lang ngayon nga lang natuloy. At bago nga sila lumipat ay namili nga muna kami ng mga gamit nilang iba. At yung mga bitbit nga nila ay talaga namang sa kanila yun na nga yung mga pinamili namin nung nakaraang araw. Hindi pa nga sila nakakarating sa kanilang bahay ito ngang si Musume. Ay umiiyak na nga at gusto na nga bumalik sa bahay nga ni Lola daw niya. Kaya napahinto sila sa gilid ng kalsada para nga tumigil nga ito si Musume sa kakaiyak muna. At buti na lang ay maya-maya nga nahinto na din itong batang iyakin na ito sa pag-iyak nga. Hindi nga rin nagtagal ay nakarating na nga sila sa bahay nila. At yung iyakin nga ay natigil na din sa kakaiyak. At dahil nga lumipat na nga ng bahay ang yaya ng Buboy Love namin, ay kami na nga ang magiging yaya ng batang cute na cute na to. Si Dylan nga at si Lula nga niya ang lagi niyang namimiss, kaya kahit anong oras ay tumatawag si Musume para lang makita ang kanyang brother daw. Love na love naman kasi talaga ni Musume si Dylan, kaya naman kahit tulog to ay gusto niyang makita. Na talaga naman pag hindi niya nakikita ay iniyakan talaga niya. Nakakabaliw naman kasi talagang alagaan ang batang cute na cute na si Dylan. Habang ang inalagaan namin ay tinataas niya ang kanyang mga kamay, kaya pati mga tita niya ay tinataas din ang mga kamay nila. Kaya nga si mama nagkakarga ay tuwang-tuwa din sa ginagawa nga ni Dylan na marunong na magtaas ng mga kamay niya. Kaya nga ako tuwang-tuwa din sa pamangkin kong cute na cute.